Kapag narinig mo ito sa kagubatan tuwing gabi, ay aakalain mong may tiyanak na sa paligid mo. Ngunit sa bidyong ito, ang naririnig ninyo ay walang iba kundi ang ibong ito mismo. Ang isang ito naman ay katunog ng car alarm. Parang laser gun naman ang isang ito. Pwede na ngang gamitin bilang iba't ibang sound effects ang tunog nila. At maniniwala ba kayo na sa iisang uri lamang ng ibon nagmumula ang iba't ibang tunog na ito? Meron silang mahabang buntot na dagdag pogi points daw sa kanilang panliligaw. At sino ba namang hindi mapapasagot ng oo sa isang ibong songbird na engineer pa? Ito ang lyrebird o Menura, isang uri ng land bird na matatagpuan sa Australia. May dalawang species lamang ito, ang Superb lyrebird at Albert's lyrebird, na mas bihirang makita dahil naninirahan sila sa pusod ng kagubatan. Ang Superb lyrebird ang mas madalas ma-encounter ng mga tao. May haba itong halos seventy-nine to ninety-nine centimeters. Bahagyang mas malaki at mabigat ang mga lalaki na tumitimbang ng around one point zero nine kilograms kumpara sa mga babaeng tumitimbang lang ng around zero point nine one kilograms. Mas magarbo rin ang buntot ng mga adult na lalaki na kapag nakabuka ay kahawig daw ng musical instrument na lyre, kung kaya't dito ipinangalan ang ibon. Ipinapahiwatig din ng pangalang lyrebird ang pagiging musician ng ibong ito na masasalamin sa kanilang mimic ability. Ngunit hindi po ito kagaya ng mga parrot na nakafocus sa panggagaya ng salita ng tao dahil ang focus nila ay natural at artificial sounds. Kayang-kaya nilang gayahin ang tunog ng mga ibon at hayop na kasama nila sa kagubatan. Gayun din ang ibang man-made sounds kagaya ng chainsaw, car alarm at maging ang iyak ng bata. At ang talentong ito ginagamit pala ng male lyrebird sa panliligaw. Upang ma-attract ang mga babae, dinidisplay nito ang kanyang magarbong buntot at isinasayaw sa sariling himig na pinaghalong sariling vocalization at awit ng iba't ibang mga ibon. At kapag matagumpay ang kanyang sing and dance number, hindi lamang isa kundi ilang babaeng lyrebirds ang nakikipagtalik sa kanya. At bukod sa kanilang kahanga-hangang tinig, alam nyo ba na tinuturing ding ecosystem engineers ang mga lyrebirds? Habang naghahanap ng pagkain, ginagamit nila ang matatalas na kuko upang hukayin at haluin ang lupa. Ayon sa Australian Geographic, nagagalaw nito ang one hundred fifty-five toneladang lupa kada ektarya sa isang taon, pinakamarami kumpara sa kayang ilipat ng alinmang hayop sa mundo at katumbas na ng eleven dump truck ng lupa. Mahalaga ang prosesong ito para sa decomposition at nutrient cycling ng forest ecosystem at nakatutulong din upang maiwasan ang forest fires. Dahil nga sa kanilang mga kahanga-hangang kakayahan ay tila may celebrity status na raw ang mga lyrebird. Ibig sabihin, kilala at kinaaaliwan sila ng publiko, kung kaya't mas pinili ng mga taong panoorin na lamang sila imbes na hulihin o saktan, na nakatulong upang mabawasan ang tsansang maging endangered sila. May kakaibang tunog din ba ang mga ibon sa inyong lugar, mga ka-awesome? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!